Kumusta ho kayong lahat? Andito ho ako sa madalas kong pagbasagan ng bote. Ito siya.
Nasaan yung bote?
Wala kaming boteng babasagin ngayon. Pinapakita ko lang sa iyo kung ano itsura. Ito si Gabi. Siya yung inaanak ko. Inaanak ko siya. Apat na taon na yung nakalipas. Ako'y kasalukuyan. Ah, hindi. Bali limang taon na siya. Grade six. Kasi ako nung una ko siyang nakilala. Ito si Ilata, pinsan ko yan.
Grade one na.
Yung daddy niya at saka yung daddy ko magkapatid. Hindi kayo, lakbayin natin dito.
Hindi ko tatawanan ka.
Ito dati itong babuyan ni Lola Dore.
Hindi kita tatawanan, ha?
Ito yung dito kami madalas maglaro ng mga pinsan ko.
Pag tuma tumawa sa'yo, tatawa rin, ha?
Ayun yung bukid, ginagawa na siyang subdivision ngayon. Hindi ko gusto yun. Ayoko. Ayoko mangyari yun. Ito nga pala. Ito yung manok ni Papa Marin, syempre. Yung puno ng Chesas na napakatagal na panahon na na. Hindi pa napapanganak si Lola Dore nandyan. Nandyan na yan. Tal- talagang ganyan ang shape niya. Ganyan ang korte. Taob talaga kasi ano, gawa yan ng bagyo, ilang taon na nakalipas yan. Diyan kami dati, may duyan dati kami, picture pa nga kami dati dyan eh.
Patingin ng video. Tingin. Tingin ng video.
Si Lola Dore, si Aaron,
Bili! Patingin ng picture.
mga manukan ni Papa Marin.
Picture, video. Video pala.
Bakit po? Teka lang po, bibidyo ko na po, mamaya na po.
Nino, patingin ng video.
Ito po yung bahay ni Lola Dore.
Video, okay.
Ito yung apartment niya.
Laing
Ito yung bahay nila Lola, bahay nila Tito Mundo. Ayun yung bahay namin, dun sa dulo na yun. Ito yung kita nyo. Sige, punta muna tayo sa bahay nila Lola. Ito yung bahay ni Lola, yung tunay kong Lola, si Lola Dora, pinsan siya ni Lola.
Ka dito.
Tricycle ni Kuya Rico.
Ay, ako. Pati nga ako eh.
Kotse ni Kuya Ronel. Kasalukuyang konsihal ng Barangay Marinig, Cabuyao, Laguna. Ito na tayo sa bahay nila Lola.
Si Ninong! Ninong parinig! Oo, si Ninong.
Ito yung bahay ni Lola. Ito yung Christmas tree nila.
Uy!
Ayun si Lolo sa kwarto nila. Kwarto ni Tita Rose. Kusina nila. Kwarto ni Papa Marin. Banyo nila. Tapos dito ay kusina nila to. Ang pangit. Ito yung bodega nila. Dito naman tayo sa bahay ni Kuya Ronel. Ito, dito sila nakatira. Sige, huwag na lang natin pasukin. Diretso na agad tayo sa bahay namin. Ito, lock to kasi ano, may nakasampay. Hindi na. Ito yung bahay namin, may kortina yan. May kortina agad ang grill kasi ano, ano ba kung bakit? Dito muna tayo sa kusina. Unahin na natin. Pangit ang kusina namin. Ayan.